Good morning! Here's today's weather. Kaya naman, nakakatamad at ang sarap matulog. But for me, it's a blessing. Kasi kung makikita nyo naman, talagang dry na dry ang lupa namin kapag hindi umulan. Ayan nga, at ready ready na ang flat namin para sa pagtanim ng mga gulay. Sana nga ay makapagpatubo kami ng malulusog na gulay at makapakinabang ng masustansyang pagkain. Ayan na nga si Siwa, nahawa na nga sa akin. Hilig ko po talaga ang paghahalaman. At yung makapitas ng sariwang gulay ay aking kaligayahan.
So guys, pupunta kami ngayon para bumili ng snacks and foods. Ayan. Oops.
May pera ako, mga guys.
Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. See you on my next vlog.